Sampung katotohanan tungkol sa tahimik na tao. Una, ang tahimik na tao, madaldal talaga sila sa mga taong ka-close nila. Pangat, sila ay may isa o dalawang kaibigan lamang. Yung totoong kaibigan. Pangatlo, mahiyain sila. Pang-apat, madalas nagsasalita sila sa isip nila. Panglima, sila yung may mga magandang ngiti at nakakatawang tawa. Pang-anim, sila ay tapat sa kanilang karelasyon. Pang-pito, sila ay mapagmatyag sa lahat ng sitwasyon. Pangwalo, tahimik sila pero iba kung magalit. Kaya wag na wag mong gagalitin. Pangsyam, sinasarili nila ang nararamdaman nila kahit nasasaktan na sila. Pangsampo, pag sila nakilala mo ng lubusan at maging komportable sila sa'yo, doon nila ipapakita ang totoong sila. You know what's the hardest part of adulting? Yung umiiyak, nagbe-breakdown ka hindi dahil sa love life, but because of responsibilities, expectations, and disappointments. Yung alam mo, pagod ka na pero hindi ka pwedeng magpahinga kasi ang daming bagay ang nakasalalay sa'yo.